Yan guys, sobrang traffic na sa Molino, papuntang Bacoor, kaya iiwas tayo ngayon ng dadaanan.
Number daw siya matawagan.
Dadaan po tayo dito sa may ilog para makaiwas tayo ng traffic. Kahit papaano hindi tayo gaanong matraffic kasi masyadong rush hour na, kaya susubukan natin dumaan dito sa may riverside.
Pag napupuno yun, napakawala nila to.
Hmm.
Ito bagsak niya. Kaya hindi pwedeng ano, hindi pwedeng hindi nila pakawalan doon, naaapaw doon.
Dito guys, marami na rin nakakaalam to kasi marami na rin dumadaan. Hindi katulad dati nung dumadaan ako rito, kakaunti pa. Pero ngayon, sobra at magta-traffic na rin dito sa riverside na to.
Bacoor, Bangkil.
Maraming nakakaalam na rin ang shortcut na to papuntang paglabas papuntang Bacoor. Kaya medyo bumabagal din ang takbo rito. Marami na rin dumadaan dito guys.
Hindi mo alam ito nakita?
Hindi po.
Pero lang naman doon eh. Dugtong lang rin. Na-encounter ko na lang to nung ako mag-isa. Kailangan ko mag-upgrade ng daan. Kailangan mo mag-upgrade ng daan. Gusto kong mapaniwala sa'yo. Kalaan na ito.
Kailangan mo naman sa'yo. Maniwala ka. Sabihin mo na kung anong gusto mo, kahit ano gawin para lang. Yan, dami na sasakyan, no? Kita mo. Patawarin ay nabot sana sinta.
Baka sa mag-McDo.
Wala na, busog pa ako eh.
Kapag natin.